Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload natin video every week. At syempre, para updated din po kayo sa mga kaganapan sa mundo ng pag-ibon. Ngayong araw na to mga kaibon, may simpleng pag-uusapan lang tayo. Actually, ito'y katanungan ng ilang mag-iibon natin or ilang kaibon natin na ano ba daw yung magandang pamoster o ano ba daw yung gamit nating pamoster. Napakagandang katanungan ito mga kaibon. Bibigyan natin ng kulay, siyempre sa abot ng makakaya natin at siyempre sa experience natin. Ibibigay natin kung ano yung mga ginagamit nating pamoster. At kung mapapansin nyo mga kaibon, ngayon, grabe, dami na namang buying. Kaliwat kanan naman ng buying ng, siyempre, yung all-time favorite, Lutino Opaline, Cremino Opaline. Kaya medyo maganda-ganda yung laban ng mga Ino next year. Kaya medyo uh, abang-abang lang tayo mga kaibon kasi medyo exciting kasi di ba medyo maraming naghahanap at kahit syempre mababa yung kuha, at least umiikot siya mga kaibon, at least hinahanap siya. At kahit papano kung ibibenta nyo Facebook online, mapepresyuhan nyo po kasi in demand nga po siya. Kasi syempre kung ang kuha sa buying, like for example, two seven o tatlong libo, syempre pwede niyo siyang ibenta three thousand five o four mil sa Facebook. Kasi nga, o doblehin nyo pa, depende niyo sa inyo po mga kaibon kasi ibon nyo po yan. Kasi nga, ang buying price ganito, di ba? Kaya exciting, exciting mga kaibon yung Ino. Sana next year mas uh, maging matagumpay pa. At syempre mga kaibon, bago natin sagutin yung katanungan ng mga kaibon natin, magsa-shoutout muna tayo. At ngayon pa lang mga kaibon, nagpapasalamat na kami sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo mga kaibon, hindi po tayo magpapatuloy. Kaya maraming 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 salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon, syempre, magsa-shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. At gaya nga ng sinasabi ko parati, dahil sa inyo po, nagpapatuloy po tayo at maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout kay Kaibon uh, Angelo Villena, Mav Aviary, Roderick Sorillo, uh, Binal Aviary ng Pet Shop of Barangay Panganiban Boulevard, Neil Escuril ng Gubat Sorsogon, Garyboy Cerbito, Jeff Cayanan, Kuya Serg, Jomel Nolasco, Anton Castro ng Malolos Bulacan. Uh, this Saturday, mukhang pupunta kami dyan, sir. Shout out kay Kaibon uh, Godrhyk Velas, Rommel Austria, Dhan Cattian ng Isabela, kay Ritchel, Eric Junior, Eric Chunsim sa Chunsim Family. Ito, support talaga natin to. Maraming maraming salamat po sa suporta.
Carlito uh, Buena, mga mag-iibon ng Taytay, ang ng Tanay Rizal. Sa mga taga Tanay Rizal dyan, mabuhay po kayo. Uh, K J Mini Aviary ng Samar, Yugi Mini Aviary ng Muntinlupa, Jerome Abdon ng Lucena City, Kuya Mike Mini Aviary ng Calamba, Laguna, Mordido Family ng Las Piñas City, Yaoyan M M A Fighter, kay John Kenneth Babiano, kay Leo Lunaria, kay Kaibon Cherry Lapulapu, kay Lloyd Aldrex Lunaria, kay Luis Lane Fernandez. Shout out kay Kaibon Venice Leynad ng Germany. Wow, imported from Germany. Baka naman. <laughs> Joke lang po. Pa-shout out kay Three Kids Mini Aviary ng Amadeo Cavite, kay Mark Well, kay Mark Wilson Avendano, kay Kaibon Avendano Mini Aviary ng Antipolo City. At shout out kay Kaibon Louis Sangke ng A L B S Aviary ng Taguig. Maraming maraming salamat po sa, sa mga suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon mga kaibon, syempre sasagutin na natin o bibigyan natin ng kulay yung katanungan ng mga kaibon natin. Ang tanong daw is, ano ba daw yung magandang pamoster at yung magamit nating pamoster? Ito po yung uh, katanungan na to. Actually maganda to kasi minsan kinakailangan natin to kung gusto nating bumilis yung breeding natin. Kung gusto nating magparami ng mabilisan, kailangan, kailangan natin gumamit ng pamoster mga kaibon. Sasagutin natin to, bibigay natin yung mga pamoster natin. Yung mga pamoster pala natin dito, uh, magbibigay lang tayo ng walong pamoster. Tapos magbibigay tayo ng masasabi nating sabi ng karamihan ng magandang pamoster mga kaibon. Okay? Ang unang ginagamit natin na pamoster mga kaibon is back-to-back na green opa split ino. Gamit natin yung pamoster, mga ilang clutch na, na ginamit natin yon. Nakadalawang clutch o tatlong clutch na ata nagamit natin yon mga kaibon. Magaling bumuhay mga kaibon. Pangalawang gamit natin ng pamoster is Lutino Hen, tapos yung kapares niya Par Blue Split Ino na kak. Yun, gamit din natin na pamoster yon mga kaibon. Magaling din bumuhay, grabe. Susunod na gamit natin na pamoster kaibon is back to back post possible split red factor split, sure split na to na pale fallow. Gamit din natin na pamoster to mga kaibon sa ngayon kasi kailangan natin ng pamoster. Kaya ito yung gamit natin.
Ang susunod na gamit natin na pamoster is back to back ulit, Opa Split Dilute Split Pale. Ginamit din natin na pamoster to kasi nakita natin na magaling bumuhay. Sayang kasi nagbubuga na rin to ng Opa P F Dilute. Pero mas prefer ko na gamitin siyang pamoster ngayon kasi magaling siyang bumuhay ng aqua. Kaya ginamit siya nating pamoster. Ito, ang panglimang gamit natin, uh, back to back, uh, wild type na perso mga kaibon. Actually, sinubukan lang natin to, ginamit natin ngayon. Sinubukan natin kasi sabi nga ng karamihan, magaling daw tong bumuhay. Kaya sinubukan natin. Sinalangan ka agad natin to ng magbubuga ng red eye. Uh, pinalimlima natin sa kanila anim. Anim na itlog, fertile, lahat. Dalawa doon red eye at ngayon nabuhay niya. Kaya bilib ako sa wild type, magaling talaga. Pero depende rin siguro sa sa ibon kasi may mga wild type din na medyo maselan. May ibon din talaga may na maselan mga kaibon. Kaya kaya bago tayo maggamit ng pamoster, ta- kailangan subok na bago natin gamitin. Yung ito, sinubukan ko, uh, araw-araw natin to sinisilip, binubulabog natin to, kinakatok natin, tinetesting talaga natin kung hanggang saan yung pasensya nila, kung hanggang saan sila masistress. Kasi kung sa onting silip lang, hawak lang ng inakay, hinawakan din natin, uh, onting katok-katok lang sa nest box, papatayin na kagad, ilalaglag, umasistress kagad. Hindi na po natin ginagamit yon mga kaibon. Kasi uh, para makasigurado. Okay mga kaibon, susunod na gamit natin na pamoster is Opa Pale. Ang kapares niya, Opa Slaty Split Pale. Uh, ito, proven na rin natin, magaling bumuhay. Nung nag-uso yung pale breeder natin to, eh ngayon medyo wala yung pale, kaya ginamit na natin siyang pamoster. Ang susunod natin na pamoster is Parblue Opa Pale na cock. Ang kapares niya, Violet Opa Split Pale. Ginamit din natin na pamoster to kasi nga yung mga, mga pale ngayon medyo mababa talaga, kaya ginamit na natin pamoster. Pero napakagandang mga ibon nito mga kaibon. At breeder din natin ng Parblue Opa Pale to nung una. Ang susunod natin na pamoster is Albino. Ang kapares niya is Lutino. Red eye, red eye. Kaya maglalabas din talaga ng red eye. Yun po yung sample natin sa walong pamoster natin na tested and proven na natin na pamoster. Kaya ito yung mga gamit nating pamoster ngayon. Kung, kung mapapansin nyo mga kaibon, yung mga pamoster na to, halos lahat nagbubuga ng red eye. Except lang siguro sa back-to-back na wild type na kakasubok lang natin. Lahat yan mga kaibon nagbubuga ng red eye. At bago natin ginamit yan bilang pamoster, nagbuga na po. Proven na po yan na nagbuga ng red eye. Kaya kahit magsalang po kayo dyan ng Aqua Ino na project natin parate, at nagpa-project na rin tayo ng Yellow Face Opa Ino, wala po tayong takot mga kaibon. Kasi yung mga ibon na to nagbuga na ng red eye, subok na. Ibig sabihin po, pag naka, inakay ka ng red eye o may nakita silang inakay na red eye, hindi po nila kakatayin, hindi nila papatayin, hindi nila ilalaglag. Kasi nga po, ito yung mga pamoster na to, sanay na sanay na to sa red eye. Sanay na na makakita ng red eye na inakay. Kaya mga kaibon, bago tayo pumili ng pamoster, isipin muna natin kung ano yung mga project natin. Kasi kung nagpa-project kayo ng mga red eye, tapos ang ipapaposter nyo na gamit nyo is hindi sanay sa red eye, baka masayang lang yung mga project nyo mga kaibon. Baka patayin lang ng mga pamoster nyo yung mga pinaproject nyo. Kaya suggest ko lang mga kaibon, bago nyo rin isalang, subukan nyo muna. Isang clutch, dalawang clutch, guluhin nyo. Uh, silipin nyo araw-araw, katukin nyo, bulabugin nyo kung gusto nyo. Tapos pag may inakay, hawakan nyo inakay, picturean nyo, ilawan nyo. Subukan nyo po yung pamoster nyo kung gaano katibay talaga yung pamoster. Kasi minsan, katulad nung nakaraan, may isa akong pamoster dyan mga kaibon. Yung ibon na yun nangulay. Nakakalungkot nga kasi pinatay niya dalawang Cremino Opaline. Grabe, sayang yun. Sobrang sayang yun. Tapos, nung last week lang, may tinesting din tayo na pamoster. Actually, pamoster na rin natin yun. Hindi ko alam kung bakit nagloko. Pinatay din. Uh, dalawang Cremino Opaline din ang pinatay, tapos isang Lutino Opaline din na inakay. Kaya grabe dami ng nating tax ngayon. Pero okay lang, patuloy pa rin tayo. Pag pansin nyo, yung pamoster nyo, medyo kinakatay nyo na yung mga inakay, it's time for them na magpahinga na. Ako, ginagawa ko niyan, Kinukuha ko sila, pinapahinga ko sila sa flight cage, tapos naglalagay ako ng bagong pamoster. Kaya ibig sabihin mga kaibon, kung gusto nyo magposter, mag-stock kayo ng pamoster, mag-abang kayo ng pamoster kahit isa o dalawa. Pagka may nagloko, may isasalpak kaya, may isasalpak agad kayo sa uh, na bagong pamoster. Kaya yung ginagawa natin mga kaibon, minsan may mga matured tayo dyan na sa flights lang, may pares tayo na sa flights lang. Nakaabang lang yan mga kaibon, kahit tumagal sila sa flights okay lang. Nakaabang lang yan mga kaibon kasi kahit you know, anytime hindi natin alam may magloko na pamoster, kinukuha natin yon, pinapalitan natin, pinagpapahinga rin na naman natin yung uh, nakaposter na. Kasi minsan sa sobrang dami ng pinoposteran nila, kawawa rin yung kawawa rin yung ibon syempre. Pinagpapahinga din natin. Bali, pinapaikot din natin sila mga kaibon para hindi rin sila magloko. Same thing din sa breeder nyo. Minsan papahingayin nyo rin, hindi yung tuloy-tuloy din na clutch kasi magluloko din yan mga kaibon. Okay, pag nag, ang breeder nyo, nag-itlog na lang dalawa, maximum dalawa, isa, dalawa, ganun. Pahinga nyo na mga kaibon. Ibig sabihin, kailangan na ng pahinga ng ibon. Okay? At yung susunod na sasabihin natin, ito, hindi, hindi ko pa nasubukan to, pero marami nagsasabi nito, kahit mga tropa natin, kaibigan natin sa pag-iibon, na maganda rin daw talaga tong gamitin pamoster. Ito yung mga Alps one mga kaibon. Feeling ko sa tropa, dami niyang pamoster talaga na Alps one, mga uh, Lutino na Alps one, Peach Face na Alps one, yung mga red eye din, magaling, magagaling din talaga bumuhay. Kaya ito, marirecommend natin, maganda rin gawing pamoster. Uh, pero based sa experience ko, wala pa tayong experience na may pamoster tayong Alps one mga kaibon. Baka near future kumuha tayo ng Alps one para hindi rin tayo mahirapan mga kaibon. Para may pang-abang na rin tayo. At yung susunod is yung back-to-back na hen daw. Maganda din daw gawing pamoster yung back-to-back na hen. Hindi ko rin nasubukan, hindi, hindi rin po natin nasubukan, pero may mga big time breeder akong kilala na ito yung gamit. May mga tropa na ito yung gamit, back-to-back hen ang gamit nila. Kaya sabi ko, balang araw masusubukan din natin yan. Kasi kung, kung mag, sabi ko nga, kung magte-testing tayo nito, dapat ano muna, paalimlimin muna natin sila ng mga low mute lang o yung hindi tayo manghinayang if whatever mang mangyari sa ibon, mamatay o kung anong gawin nila sa ibon, yung hindi tayo manghihinayang. Kaya susubukan natin to in the future din kung totoo ba talaga to. Pero ito yung masasuggest ko na mga ibon na pwedeng gawing pamoster mga kaibon. Okay? Okay mga kaibon, sana nasagot natin yung munting katanungan ng mga kaibon natin at sana nag-enjoy kayo sa munting video natin ngayon. At paki-suporta na rin po or paki-follow na rin yung Facebook channel natin, Ibon at Iba Pa, kasi minsan doon tayo nagbibigay ng mga itlog, kung ano man mga kaibon, doon tayo nagbibigay ng update. Okay mga kaibon, salamat po. God bless po sa mga pamilya nyo. God bless po sa minamahal nyo sa buhay. God bless po sa ating lahat. Ibon at iba pa po. Maraming maraming salamat sa inyo mga kaibon.